Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, five ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Nunzio Sulprizio. Kamusta? Si San Nunzio Sulprizio ay isang Italianong banal na Katoliko na ipinanganak noong Abril thirteen, eighteen seventeen sa Pescosansonesco, Abruzzo, Italia. Simula pa nang siya ay bata pa lamang, siya ay naulila at itinaguyod ng isang tiyuhing mapang-abuso na nagpahirap sa kanya. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, nanatili si Nunzio sa kanyang pananampalataya at naging halimbawa ng kabanalan at tapang. Sa edad na nineteen, na-diagnose si Nunzio ng osteosarcoma, isang uri ng kanser sa buto, na malamang na sanhi ng mga pang-aabuso na kanyang dinanas. Sa kabila ng matinding pisikal na hirap, nanatili siya sa kanyang pananampalataya at pagtanggap. Inialay niya ang kanyang mga paghihirap para sa iba at ipinakita ang malaking tapang hanggang sa kanyang kamatayan noong Mayo five, eighteen thirty-six. Narito ang isang panalangin na inihandog kay San Nunzio Sulprizio. O Diyos, aming Ama sa Langit, nagpapasalamat kami para sa buhay at patotoo ni San Nunzio Sulprizio. Ibigay mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang panghihingi, ang biyaya ng pagpapatuloy sa pananampalataya at paghanap ng lakas upang harapin ang mga pagsubok ng buhay ng may tapang at matatag na pagtanggap. Naway ang kanyang halimbawa ng di matitinag na pananampalataya ay magbigay inspirasyon sa atin sa aming sariling mga hamon. San Nunzio, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Judith, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.